Gutom na. Kaya magmamakdo na lang kami. Gutom na kami. Haggard na, wala na. Namumula na sa gutom.
Ay, ay maganda kong ano eh. Ay, picturean mo ako dyan eh.
Ito.
Ah. Yan. Ito yung pindutin mo yung
Isa pa. Oh, ayan. Dapat sa may Jollibee. Ayun, oh. Ah, sa may McDo.
Bakit? Tara na.
Tara na. Bahala ka na. Basta chicken akin. Saan tayo? Ganyan din.
Ano sa'yo, ma? Ano sa'yo?
Chicken Joy. Ay, Chicken Joy. <laughs> Chicken Joy na naman ako.
Alin dyan?
two ten. Ang mahal dito.
Oh, mahal din eh.
Mahal dito.
Hindi, ito lang ninety-two. two ten, double eh. Dalawa yan eh.
O kaya nga, dalawa nga.
Ayan na.
Sana lang. Ayun o, ito. Dalawa din to. Ano to?
Alin?
Ayun, ayun. Sa ito, to. Oh, two pieces, oh.
Ito? Big, ano yung katira ko? Big size.
Ah, bigyan.
Ay, hindi. Ganun dito. Ay, may egg kasi.
Magkano yung may ano?
Alin? Ano pa sa'yo?
Ayoko na. Tama na yun.
Wala kaya itong
Ha?
soft drink sa'yo, ma?
Hindi, ayoko soft drinks.
Ano? Tubig lang?
Ano ba yan? Ayun yung green. Ano yung green?
Ano yung green?
Apollo yun ang Apollo.
Alin?
Adamos Green.
Ito?
Ayun sa taas.
Alin? Ito?
Taas mo.
Ito?
Taas mo.
Ito?
Itaas mo nga. Ayun, oh.
Ito?
Yung isa.
Ito?
Yan. Ano yan?
Apple.
Oo.
four hundred. Okay na.
Okay na. Complete order.
Walang thank you.
Continue. Back. Waiting, waiting kami ng anak ko ng order. Ayan guys, mukhang Jollibee. Chicken Joy na naman ang nasabi ko. <laughs> Parang anak dito rin kami nang galing nun eh. Yung sabi ko Chicken Joy eh. Kain muna bago umuwi. Gutom na.
Eh.
Bakit ayan ang order mo?
Ito dito.
Ito na sa'yo, isa.
Ayoko.
Ha?
Hmm.
Ayan, kunin mo na yung isa, dali.
Hmm.
Eh, ayan lang order mo. Hmm. Kain po tayo, kain. Happy birthday! Yan ba yung kutsara dito?
Hmm?
Hati tayo dan, hati. Tag-isa tayo, dali.
Huwag pala pumunta na tayo dun.
Paki-birthday na lang tayo, ano?
Hmm.
O, ito, ito sa'yo na. Kunin mo itong isa, dali.
Hmm?
Kunin mo itong isa. Oh. O, diba? Titigisa tayo. Kain na po tayo, guys. Gutom na ako. Ito pa. Kain po! Ninong Green Winner, kain tayo. Kuya Manny, Kuya J F C T V, kain tayo. Parang di ata ako marunong gumamit nito, nak. Mababali. Hindi ko maputol. Bro, A J, kain tayo. Ay, naku, ang hirap. Hmm.
Love you, pare.
Hindi ka nag-extra rice. Ano ka extra rice?
Ha?
Extra rice.
Kanin ka pa?
Ikaw?
Oo.
Gutom na ako, nangangatal na. Ayaw mo ng kanin?
Sabi ko?
Oo ka pa yan.
Nabusog ako dito ako.
Ha?
Shawarma.
Oo. Ang dami pang papunta doon eh, no?
Hmm. Linggo ngayon, sunod-sunod ang misa doon.
Buti naabutan natin isa.
Kaya nga, ay, sakto ang dating natin. Seven. May ano ka pa, oh. Ang sarap na tikman, no?
Hmm. Pera yan. Iba yan. Wala yung green.
Wala.
Apple. Pera na lang yan.
Busin mo yung chicken.
Hmm.
Galing nga naman ang plato sa kanila, no? Para walang hugasan, no?
Hmm.
Ang galing. Ang galing ng plato nila, oh. Wala nga naman hugasan. Tapos ito, tatapon. Hugasan.
Opo. Matapon niya.
Kasi disposable yun, di ba?
Hmm.
Madami lang dito french fries na.
Ketchup ah. Anong ketchup?
Hindi katulad sa ano, ilang piraso lang. Ang sarap-sarap ngayon ng ano, chicken.
Ah. Pinalaki na nila yun. Ano man, nilalaki na.
Hmm, bukod doon, malaki na. Dati kasi lingit na. Pero iba pa rin talaga lasa ng
Ano pumasok dyan, no? Kaya yung video mo.
nakakaya pumasok. Tapos magbibideo lang ako.
Ano mapapalisin dun eh?
Ha?
Ano mapapalisin dyan?
Kahit na, kakahiya.
Para ma-challenge.
Ayoko. Ikaw, ikaw, challenge ko. Challenge kita, dali. Video mo, pag na-video mo, dali. Ako mag-upload. Bibigyan kita isang daan. Dali. Bibigyan kita isang daan. Ayan, video mo.
Tapos pumunta ka dun sana, hello guys, dito tayo sa birthday yan. Kasi hindi ako imbitado makikita. <laughs> Hmm. Hmm.
Ba't tayo masave?
Ano to?
Ano, video?
Saan?
Ay, nalis mo? Wala na, hindi na yun na-save.
Hindi, ito save.
Save lang sa cellphone.
Nag-save yun?
Ha?
Nag-save yun?
Ewan ko sa'yo.
one nine eight. Order number one nine eight. one nine eight po. Ay,
Okay.
Sisi Koy Sach, ubos na. Bitin nga, Sisi Koy. Oo, bitin. Oo. Bitin. Wala na, ubos na. Bitin. Hmm. <laughs> Sisi Koy Aweng, mega love shoutout. Sisi Koy Lin. Sis, Sis Maps. Mami Guaps. Mega love shoutout po sa lahat. Sabi ko, Sisi Koy, pengi. Ubos na, Sisi Koy Sach. Ubos na nga, oh. Ubos na, oh. Beteng. Kakain na? Halika, makikain tayo. May birthday yan doon, guys. Makikain kami. Oo. Tara. Tara tayo, challenge. Sandaan, dali. Bibigyan tayo sandaan. Meron pa dito sandaan. Challenge. Punta tayo doon. Sige, sige. Mayabang. Sa toilet lang pala pupunta. Hmm. Yan ang green. Ang takaw mo naman, si Koy. Uy, wa, bitin nga si si Koy eh. Sabi ko sana ko, pumunta kami dun sa birthday yan. Ayaw. Oo, para libre. Para libre. Libre. Maganda talaga sa Padre Pio, madami kang mabibili. Ang problema mo lang, pambili. Ang problema lang ay pambili.
Thank you po, Ninang Green.
Kaya napunta na ako.
Naku, punta ka na sa toilet. Yabang eh. Sabi ko nga sa'yo, pag pumunta ka, bibigyan kita isang daan eh. May isang daan pa dito. Oh. May gasolina pa tayo.
Wala na.
O pag tayo nagtulak, bahala ka.
Tara na.
Tara na. Para makauwi na tayo. Magtitinda pa, may magbubukas pa tayo. Ay, Kiki.
Doon nga pala yun. Ay, gabi pa yan.
Yan, labas na po kami ng McDo. Jollibee na naman ang masasabi ko, McDo. Rain, rain, go. Ang init, wala akong jacket. Wala akong... Hmm. Ayan, guys. Hanggang dito na lang. Uuwi na kami. Hindi na ako makakapag-video pa uwi. Thank you. Ingat kayo lagi. God bless. Love you all. Yun na, nag-ayos na yung anak ko.